Ang pamahalaan ng Korea ay nagtiyak na walang pwedeng mamagitan upang ipigil ang commitment ng Korea sa Defense Cooperation Agreement sa pagitan ng Maynila at Seoul. Sa paghingi umano ng China sa Korea na di dapat magbenta ng makabagong armas sa Pilipinas ang Korea. Bagamat di formal, nag-react ang Seoul. Magkaraan maiulat ito sa isang pambansang pahayagan sa bansang Japan. Tiniyak ng South Korean government na walang karapatan ang China makialam sa arms industry ng Korea, lalo pa kung ito ay makakatulong sa isang malapit na kaalyadong bansa tulad ng Pilipinas. Ayon sa ulat, hiniling ng People's Republic of China, na inulat din ng Chosun News sa Seoul, Korea. Tiniyak ng Department of Defense na walang kinalaman ang pagkuha ng Pilipinas mula sa Korea ng FA-50 fighters sa anuman usapin sa issue sa West Philippine Sea. Gayunman ay ito ay isang normal na development at walang ibang layunin kundi ang development ng mga piloto ng Philippine Air Force bilang isang sangay ng DND. Matagal na ang plano kumuha ng mga kapalit ng jet aircraft mula sa mga naretiro noong 2005. Diniin rin ng Department of Foreign Affairs na ang AFP modernization ay upang magkaroon ng credible defense posture ang bansa at walang ibang bansa na itinuturing ng Pilipinas na kalaban. Pero kailangan ito para sa minimum defense posture ng Pilipinas. Bagamat di nag-official comment o statement sa ulat mula Japan ang Korean government, ang South Korean Foreign Ministry ay naglabas ng statement na ang Pilipinas ay matagal ng kasangga at ang dalawang bansa ay matagal ng kaalyado. Ang Armed Forces ng Korea at Pilipinas ay panahon pa ng Korean War at iba ibang cooperation projects sa civilian relationship na mutually beneficial para sa mamamayan ng Korea at Pilipinas. Para sa Telebisyon ng Bayan, Mike Cohen, PTV News.